Isang nakakagulat na claim ang kumakalat sa internet sa kasalukuyan. Ayon sa mga naglabasang mga claims, pinalubog di umano ng US Navy destroyer ang hindi bababa sa 110 Chinese Maritime Militia vessels na nagkukunwaring mga fishing boats sa bahagi ng South China Sea. Isang kaganapan kung saan mahigit sa 100 barko ng China ang sabay-sabay na winasak ng Estados Unidos. Nagliwanag ang karagatan sa lakas ng mga pagsabog at di umano'y makakapal na mga usok ang pumailanlang sa kalangitan. Para sa mga analyst, ito raw ang pinakamatinding tagisan sa karagatan sa loob ng maraming dekada. Pero teka muna, totoo nga ba ito? Ano nga ba ang tunay na nangyari at bakit big deal ang insidente na ito para sa buong mundo? Samahan niyo ako at isa-isahin natin ang mga impormasyon mula sa mga kumakalat na claims at video online para malaman natin kung ang kaganapan na ito ay fact or fake. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Ayon sa mga report, nagsimula di umano ang kaguluhan nang kumilos ang Taiwan Coast Guard sa Pratas Island. Ibig sabihin, hindi lamang ang US Navy ang sinasabing sangkot sa mga kaganapan na ito. May kinalaman din ang Taiwanese Coast Guard. Ayon sa opisyal na report, napilitan silang kumilos malapit sa Pratas Island na isang maliit pero strategic na territory sa bahagi ng South China Sea. Bandang alas 6:15 ng umaga nang namonitor sa kanilang radar ang isang Chinese Coast Guard vessel. Tinatayang nasa 28 nautical miles northeast ng Pratas ang layo nito. Para sa Taiwan, masyado na itong malapit at malinaw na paglabag na ito sa kanilang territorial waters. Agad nilang ipinadala ang barkong Tainan, isang 2,000-ton cutter, para sundan at i-monitor ang galaw ng Chinese ship. Ilang oras din itong nagtagal bago nga tuluyang umatras ang intruder. Pero hindi pa dito natapos ang tensyon. Pagsapit ng gabi, mas matindi ang nangyari. May isang Chinese fishing boat ang pumasok na halos 11 miles na lamang ang layo sa mismong isla. Agad na rumisponde ang Taiwan Patrol Boats. Kinumpiska nila ang isang raft mula sa barko at agad itong pinaalis. Sa pagkakataong ito, naiwasan ang mas malala pang sagupaan. Maaaring pumapasok sa isipan niyo ang mga katanungan na bakit sobrang higpit ng Taiwan at ng US laban sa mga Chinese fishing boats. Ang sagot, hindi kasi sila ordinaryong mangingisda lamang. Ayon sa mga eksperto, tinatawag silang Chinese Maritime Militia. Mga barko ng China na mukhang fishing boats ang gamit, pero ang totoo, bahagi sila ng estratehiya ng Beijing para palawakin ang kontrol sa buong South China Sea.
Parang shadow army. Hindi sila naka-uniform pero sila ang unang linya ng depensa at pag-atake ng China sa karagatan. Kapag may disputed area, sila ang unang magpapakita, magtatayo ng presensya at saka susunod ang mga China Coast Guard vessel at ang People's Liberation Army Navy. Sa madaling salita, ang mga fishing fleet na ito ay bahagi ng mas malaking plano ng China para unti-unting angkinin ang kabuuan ng South China Sea. Pero sa pagkakataong ito, may kumakalat na video sa YouTube na di umano'y may iba pang pangyayari. Ayon sa isang video na naipost noong September 20, 2025, at mayroon na nga itong higit sa 27,000 views, hindi lamang daw habulan o water cannons ang naganap. Ayon sa kanyang ulat, nagpaputok na ng armas ang US Navy kung saan mahigit sa 110 Chinese vessels ang di umano'y winasak at pinalubog. Sinasabing sinubukan pang protektahan ng CCG vessels ang mga Chinese Maritime Militia, pero na-overwhelmed di umano sila ng US warship at ng US aircraft. Kung may katotohanan ito, napakalaking development at siguradong puputok agad ang ganitong uri ng balita sa mainstream media. Ang isang coordinated strike laban sa napakaraming barko ng isa sa pinakakontrobersyal na bansa sa mundo. Siguradong magiging headline ito kagad sa mga balita dahil potentially ang dating gray zone operations ng China ay tuluyan ng mauuwi sa open conflict. Ayon pa sa claim, may mga satellite images pa di umano na nagpapakita ng mga wreckage, ang mga nasunog na hulls, mga tumaob na bangka at makapal na mga usok na makikita mula sa kalawakan. Galit na galit daw ang Beijing at tinawag itong isang uri ng aggression at pananakop. Pero ang sabi ng Washington, maituturing daw ito bilang law enforcement sa South China Sea. Dito natin mas maiintindihan kung bakit napakalaking gulo ang magaganap kung sakaling may katotohanan ito. Hindi lang kasi ito tungkol sa pangingisda o sa fishing rights. Ang South China Sea ay isang global lifeline. Nandirito ang malalaking deposito ng langis at natural gas. Nandito ang mga pangunahing shipping lanes kung saan dumadaan ang halos one-third of global trade. Trillion industry ang nakasalalay sa kalakalan at resources dito. Kaya bawat bansa na may claim sa South China Sea kagaya ng China, Taiwan, Pilipinas, Vietnam at Malaysia, lahat sila ay may kani-kanilang mga interes. At kahit mga bansang malayo rito kagaya ng US at ng mga Western countries ay talaga namang nakikialam dahil ayaw nilang mapunta ang lahat ng kontrol sa kabuuan ng South China Sea sa Beijing. Habang mainit ang tensyon sa rehiyon, bigla namang nag-anunsyo ang Beijing ng isang bagong National Nature Reserve sa Scarborough Shoal. Ayon sa kanila, ito raw ay para protektahan ang marine environment. Pero halata naman ng lahat na isa na naman itong land grabbing o pag-agaw ng China sa teritoryong malaki ang strategic value.
Mayroong claim ang mga bansang Pilipinas at Taiwan sa Scarborough Shoal, pero kung tuluyan itong sapilitang sasakupin ng China, posibleng mawawala ng access ang mga mangingisdang Pilipino at Taiwanese sa area na ito. Bukod dito, maaaring maging isa na namang flashpoint ang insidente na ito sa buong rehiyon. Ayon sa Taiwan Coast Guard, tuloy-tuloy ang kanilang pagpapatrolya malapit sa kanilang territorial waters. Pero malinaw sa lahat na hindi nila kayang tapatan ang naglalakihang mga barko ng China. Maliit ang kanilang mga cutters, limitado ang resources. Bawat araw, mas tumitindi ang panganib ng mga aksidenteng pwedeng mauwi sa isang digmaan. Ang aksyon na ito ng US Navy laban sa 110 Chinese Maritime Militia vessels, kung may katotohanan man ang mga unverified na mga reports and claims na ito, ay isang malinaw na mensahe mula sa Washington. Ayon sa US, sobra-sobra na mga dangerous tactics and harassment ng China. Hindi na nila papayagang gamitin ang mga nagkukunwaring mga fishing vessels para palawakin pa ang kontrol ng China sa South China Sea. Habang ang US ay nagsasabing hindi sumunod ang mga barko ng China sa mga warnings, ang Beijing naman ay nagpapakita ng mga nagluluksa sa state TV dahil sinasabing may mga sibilyan ang di umano'y nasawi sa naganap na engkwentro. Pero ang sabi ng Western experts, marami sa mga barkong pinalubog ng US ang reinforced at posibleng armado pa ng matataas na kalibre ng armas at hindi lamang ito simpleng fishing boat lamang. Kung tutuusin, matagal nang ginagamit ng China ang ganitong taktika, hindi lamang sa Asia, kundi maging sa Africa at Latin America. Ang mga barko na ito na tinatawag nilang fishing fleet ay mga Chinese maritime militia disguised as fisherman. Pero mga kabayan, dito papasok ang mga katanungan kung totoo bang naganap ang ganitong insidente. Sa kabila ng mga headlines mula sa ilang mga article at sa video na kumakalat online hinggil sa 110 Chinese boats sunk by US Navy, lumalabas na walang kahit anong verified na mga reports at mga credible sources na nagpapatunay o nagsasaad na naganap na ang ganitong insidente. In fact, marami sa mga fact-checking articles ang nag-debunk na sa ganitong mga uri ng false and misleading articles and videos. Ang totoo, tanging Taiwan Coast Guard lamang ang kumilos malapit sa Pratas Island. Pinaatras ang isang Chinese Coast Guard ship na nagtangkang pumasok sa kanilang territorial waters. Pinaalis din nila ang isang illegal fishing boat. Nagkaroon man ng maliit na tensyon pero wala namang kahit anong naiulat na pagpapalubog sa mga barko ng China. Wala ring malawakang mga engkwentro na naganap kagaya ng mga claims ng isang video na kumakalat sa internet. Sa gitna ng mga malalaking headlines at sensational na mga balita, madalas may mga kumakalat na mga fake articles and mga claims, mga videos na mabilis na nakakapagpalito sa mga tao.
Ang totoong nangyari ay isang Coast Guard patrol mission lamang, hindi isang malawakang labanan ng US Navy at 110 Chinese fishing boats. Malinaw na ang South China Sea ay nananatiling isa sa pinakadelikadong flashpoint sa buong mundo na tila ba isang malaking time bomb dahil sa sobrang taas nga ng tensyon dito. Kahit isang kaliit-liitang insidente ay pwedeng magdulot ng malawakang kaguluhan. Dapat ay maging mapanuri ang lahat, lalo na tayo mga Pilipino, dahil direktang apektado ang ating bansa sa bawat mga kaganapan dito. Ang mga mangingisdang Pilipino ang isa sa pinakaunang apektado sa bawat delikadong aksyon na ginagawa ng China at sa bawat ganti naman na gagawin ng Estados Unidos. Sa huli, ang mga claims na nagsasabing 110 Chinese boats ang pinalubog ng US Navy ay isang fake video lamang. Isang mahinahon na pagpapatrolya ang totoong naganap, subalit ang tensyon ay nananatiling nandun pa rin. August 1, 2025, bandang 2:37 ng hapon sa himpapawid ng South China Sea. Isang Chinese Z-10 attack helicopter ang umarangkada sa himpapawid. Ang kanilang misyon, i-intercept ang isang US Navy patrol aircraft, i-intimidate at guluhin ang kanilang operasyon at ipakita ang may kontrol ang Beijing sa pinagtatalunang teritoryo. Pero kagaya ng maraming kwento sa kasaysayan ng digmaan, ang isang maliit na hakbang at isang maling desisyon ay maaaring magbago sa lahat. Sa halip na maipakita ang kanilang lakas sa kalaban, ang ginawa ng China ay naglantad pa sa sarili nitong kahinaan at ang US Navy tahimik na nakakuha ng mga napakaimportanteng military information mula sa China. Para sa mga hindi pamilyar, ang Changhe Z-10 ay isa sa ipinagmamalaking attack helicopters ng People's Liberation Army. Mabigat ang armor, may nakakatakot na disenyo at kayang magdala ng mga missiles. Sa unang tingin, para itong isang mabangis na hayop na lumilipad. Pero ang kanilang target ay isang hindi basta ordinaryong helicopter. Ang US Navy MH-60R Seahawk na tinatawag ding Romeo ay isa sa pinaka-versatile na air assets ng Amerika. Para itong isang Swiss Army knife na lumilipad. Itinuturing bilang submarine hunter, electronic spy at may kakayahan din itong magbigay ng proteksyon sa US Navy fleet. Ang tatlong crew na sakay nito ay sanay na sa ganitong klase ng mga encounter. May sinusundan silang mas malalim at mas tahimik na banta. Isang Chinese Type 039 diesel electric submarine na pilit nagtatago sa kailaliman ng Taiwan Strait. Ang problemang hindi alam ng lahat, nauubusan na ito ng baterya at desperado nang mag-recharge dahil kung hindi ay siguradong magiging mapanganib ito para sa kanila. Akala ng Beijing, kung susubukan nilang gamitin ang Z-10 para i-intercept ang US helicopter, matatakpan nito ang operasyon ng kanilang submarine.
Kumbaga, isang deception tactic para ilayo ang atensyon ng Amerika sa dagat at ibaling naman ito sa kalangitan. Pero maling-mali ang kalkulasyon ng PLA. Ang bawat galaw ng Z-10, bawat ping ng radar nito at bawat signal sa radyo, lahat ito ay para bang libreng intel na nakukuha ng US Navy. Habang abala ang Z-10 sa pagpapakitang gilas at pagpapakita ng lakas, tahimik namang nagre-record ang mga piloto ng Romeo. Sa loob ng 72 minutes, parang nagkikwento ng kanilang military secret ang China, habang ang Amerika matyagang nakikinig at nag-iipon ng impormasyon. Mula sa cockpit ng Z-10, ilang beses na nagmaniobra ang piloto. Umikot ito ng madiin at dumaan sa harap mismo ng US helicopter. Ilang saglit pa, bigla na itong nagpakawala ng dalawang flares, mga guhit ng liwanag na ang layunin ay takutin at bigyan ng warning ang kanilang kalaban. Pero hindi nito natinag ang mga crew ng Romeo. Sanay na sila sa ganitong mga eksena mula sa China. Para sa kanila, isa lang itong palabas, isang photo op na pwedeng gamitin bilang propaganda ng Beijing. Ang tunay na misyon nila ay nasa ilalim ng tubig, ang Chinese submarine. Hindi lamang pang dekorasyon ng mga gamit ng Seahawk, ang AN/APS-153 radar nito ay kayang makita ang pinakamaliit na periscope na sisilip sa alon. Ang dipping sonar nito ay parang higanteng mikropono na ibinababa sa dagat. Naririnig ang bawat tunog ng mga bakal at makina sa kailaliman. At higit sa lahat, ang electronic support system nito, ang AN/ALQ-210, parang vacuum cleaner na sumisipsip ng lahat ng electronic signals sa ilalim. Radar pings, radio chatter, kahit mahihinang electromagnetic hum ng makina ng Z-10, lahat ito ay nakarecord. Habang iniisip ng Chinese pilot na napapalakas niya ang kanyang presensya, ang katotohanan, ibinubunyag niya ang lahat ng sikreto ng kanyang helicopter. Samantala, habang abala ang Z-10 sa pag-intercept sa US helicopter, para sa mga crew ng Romeo, ang totoong labanan at ang totoong banta ay nasa ilalim ng dagat. Ang Type 039 submarine na halos paubos na ang baterya. Kung mananatili itong nakalubog, mamamatay ang makina at siguradong mapipilitan itong lumutang. Isang pagkakamali ng China dahil nang sumilip ang kanilang submarine, agad na itong nadetect ng sonar ng Seahawk at nang utusan ng commander ang emergency divers, lalo na lang itong nagbigay ng ingay, cavitation bubbles, popping metals at crashing water. Lahat ng ito ay nagbubunyag ng lokasyon ng Chinese submarine. Naririnig hindi lamang ng Seahawk, kundi ng buong US Carrier Strike Group na nasa South China Sea. Kung tutuusin, ang misyon ng Z-10 ay para protektahan ang Chinese submarine, pero dahil sa sobrang focus nito sa pangiistorbo at pag-intercept sa US helicopter, siya mismo naging dahilan para mabaling ang atensyon ng mga Amerikano patungo sa asset na dapat niyang protektahan. Ito ang tinatawag ng mga eksperto bilang fatal irony. Sa pagtatangkang ipakita ang lakas, lalo nilang ipinapakita ang kanilang kahinaan.
Ang panalo ng Estados Unidos ay hindi lang nakikita sa missiles o sa pagpapakita ng kanilang lakas. Minsan, panalo rito ang disiplina at ang matalinong estratehiya. Habang ang Z-10 ay nagtatago sa likod ng mga pinakawalan nitong flares at mga aggressive and dangerous maneuvers, ang Seahawk naman ay nananatiling steady at disiplinado. Hindi sila gumanti, hindi sila nagpaikot-ikot, hindi sila nagbago ng kanilang plano. Alam nila kung nasaan sila, 50 nautical miles mula sa Chinese territorial waters. Ibig sabihin, nasa international airspace ang kanilang pwesto kaya't walang karapatan ng China para ipagtabuyan sila. Ano nga ba ang kahalagahan ng lahat ng ito? Para sa US Navy, napakalaki. Ang bawat radar frequency ng Z-10, bawat electronic signature ng kanyang systems ay nagsisilbing fingerprint. Kapag dumating ang totoong labanan o digmaan, hindi na manghuhula ang Amerika kung saan nakapwesto ang kanilang kalaban. Alam na nila agad kung ano ang unang magiging target. At higit pa dyan, nakakuha pa sila ng acoustic profile ng isang Type 039 submarine, isang once-in-a-lifetime na intel opportunity dahil lang sa isang pagkakamali na ginawa ng China. Sa pag-uwi ng Z-10 sa kanilang base, isa itong malaking pagkatalo para sa kanila. Ang submarine na dapat nilang protektahan ay nailantad. At para sa Amerika, daig pa nila ang nakajackpot sa mga nakuha nilang impormasyon nang hindi gumagamit ng dahas. Para sa Beijing, imbes na propaganda victory, ang naiuwi nila ay propaganda disaster. Ang isinagawa nilang projection of force ay naging ebidensya ng kanilang kahinaan. Ang Z-10, parang showpiece na propaganda. Ang Type 039 submarine napilitang lumantad at tuluyang nagkamali. Dahil sa sobrang kumpiyansa ng China na akala nila ay nasa kanila na ang upper hand, ito ang mismong naglantad ng kanilang kahinaan. Samantalang ang Amerika, na tahimik lamang at nananatiling nakafocus sa kanilang misyon, ang siyang nakakuha ng tunay na pagkapanalo. Isang kwento ng disiplina laban sa yabang, isang aral sa modernong digmaan. Hindi laging pinakamalakas na armas ang nagtatakda ng tagumpay, kundi ang kakayahang manatiling kalmado, maghintay ng pagkakataon at hayaan ang kalaban na gumawa ng sariling pagkakamali. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguro ay mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.